na ninyo, mga utana ko mga soking tigaminaw, pabor ba mo sa plano ni Mayor Raymond Garcia nga ibalhin ang Cebu City Hall sa, South Road Properties? O okay kira ba mo sopak mo sa plano sa mayor nga ibalhin ang Cebu City Hall sa South Road Properties? Suportado ni Cebu City Mayor Raymond Garcia ang planong ibalhin ngadto sa South Road Properties Aga tanan nga mga buhatan sa Cebu City Hall mga suking tigaminaw. Kini ang gianunsyo ni Mayor Raymond Garcia ng atong pagkahuybes, Pebrero 13, din ang maong plano kaya manginahanglan o dili muminos sa mga 500 million nga budget sa tuig 2026. gibanhow kini nga ambisyon ni Mayor Raymond Garcia nga unang gisugyot sa kanhi administrasyon ni kanhi Mayor Mike Rama pipila ka tuig nang uh, milabay diin ang uh, pahiunang budget kay moabot lamang sa 300 uh, milyon. matod pa ni Mayor Garcia nga sa higayon nga makapadayon siya sa iyang posisyon isip mayor kahimuon niya kining uh, flagship uh, project uh, ang pagbalhin sa Cebu City Hall ngadto sa SRP mga soking tigaminaw. Samtang uh, pabilin ang karaang building sa City Hall sa dalan Magallanes nga i-upcycle uh, kini isip pa uh, heritage site uh, o uh, mamahimong uh, museum mga kabumbo. Ang plano kay maghawas uh, sa tanan ng mga buhatan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ngadto sa SRP. Lakip na ang nag-okupar sa ABC Building o sa MCWD Building. Ang ABC Building, ang MCWD Building, uh, gi giokupar gi na sa mga sa City Hall. Doon ay pipila ka mga opisina sa City Hall nga naaron sa ABC Building o sa MCWD. Mga kabumbo. Apan uh, sa pikas nga bahin, Dali kining gisaway ni Cebu City Councilor Nestor Archival Senior, Diyan matod pa nga ang maong proyekto kay usik-usik lang sa budget sa katawhan susama sa kapakya sa pamunuan nga mahuman dayon ang Cebu City Medical Center CCMC. Tanawag si CCMC hangtod ron wa pagyapon mahuman magnapo na katuig mga suking tigaminaw. Pero mangutan ko ikaw nga naminaw karon Uyun ka ba sa plano ni Mayor Rimon Garcia nga ibalhin ang Cebu City Hall sa South Road Properties, mga suking tigaminaw? O kiraman ang ibalhin ang City Hall ngadto sa SRP basta butangan o gruta sa mga pampubliko nga sakyanan? ngadto sa SRP tungod kay walay mga POJ nga muagi sa SRP. Kung naay tuyo ang mga tao sa City Hall, unyag ibalhin ang ngadto sa SRP ang City Hall kalas kay og pliti? kas kay us lag tungod kay wa may jeep Ngamuagi nga moagi ngato sa SRP mahal kayo ang plate sa habal-habal bunalan kag maayo sa pliti sa mga habal-habal driver kung magtaxi ka samot mahal sad kayo ang plate sa taxi sa mga trabahanti og city hall hilabi na sa mga walay service kas kayo slag og Kung mo duty o niya adto na sa SRP ang Cebu City Hall kung madayon man gani nga ibalihin ang Cebu City Hall ngadto sa SRP, mas maayo gyud nga butangan og ruta alang sa mga POJ didto sa SRP aron dunay masakyan ang mga tawo nga dunay transaksyon sa Cebu City Hall mga sokin te Ang toyo ani nga ang tanang buhatan sa Cebu City Hall ngadto sa SRP maton pa aron mausara ang tanan nga mga opisina sa Cebu City Hall o dili na magtabok-tabok ang mga tao nga dunay tuyo sa Cebu City Hall mga sokin tiga minaw Hinoon, e lapad kayo aga SRP mga kabombo Strategic location siya yeah. nga adto ibutang ang City Hall pero butangi sa daan o ruta sa mga POJ aron o mabutang na sa SRP ang City Hall na ay kasakyan ang mga tao nga jeep paingon sa SRP nga dunay tuyo sa City Hall mga soaking tigaminaw.